Alam nyo ba, mga kababayan, may mga napanood ako na ganito ang pinagdaanan. Tumanggi, nagtago, pumunta sa buwan. Sa dulo ng kwento, nag-iglesyang tunay.
Ayaw ko sanang ano, makinig talaga. Kaya lang nagkataon na maulan.
Nagalit naman na ang propeta
Doon lang ako sa silong. Naririnig ko yung mga aral na pinangangaral ng ministro.
Isinama po kasi ako ng kapatid ko. Sinamahan ko siya sa pagdodoktrina po kasi wala po siyang kasama. "Samahan mo naman ako, sis," sabi niya. Ang una ko pong narinig na aral po noon, yung sa pagsamba, yung banal na kasuotan. Parang curious po ako kung ano pa yung mga dapat na pakinggan ko po. Sinamahan ko ulit sa ibang araw yung kapatid ko po. Yun po, hindi ko namamalayan, yun, tuloy-tuloy po.
Marami po sila na ganito ang istorya. Napakarami, mga super inis talaga. Nung una, ayaw talaga sumama. Nung minsang napilit, sila'y nagkusa na. Marami, ayaw na ayaw talaga makinig man lamang sa aral ng iglesia. Sa anong dahilan, suriin natin tuwina. Samahan niyo ako na pakinggan sila.